Dog is a man's best friend. Kaya kung hilig nyo ang mag-alaga ng aso, alam nyo bang pwedeng makamura para magkaroon ng fur baby sa Antipolo? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Hilig mo bang mag-alaga ng furry pets pero with a tight budget? May na-discover akong murang pet shop sa Antipolo.
Ang cute at liligalig ng mga pets na pwede mong maiuwi dito sa Metro Rizal Wet and Dry Market. Makikita mo sila dito tuwing Wednesday ng umaga mula six A M hanggang twelve noon. Sa labas pa lang ay iba't ibang breed na ng mga aso ang makikita. Karamihan daw sa mga nagbebenta ay breeders. Kung naghahanap ka ng premium pet, syempre asahang premium ang babayaran. Tulad nitong two-month-old na Shiba Inu na kumpleto na lahat at galing Japan ang magulang. May vaccination na, na-deworm na din, at kumpleto sa papeles. Kaya hindi na nakakagulat na umaabot sa eighty to sixty thousand pesos ang halaga niya.
Um, ang out po namin dati niyan, eighty. Tapos, ah, sagad po niyan, sixty. Complete vaccine na po yan, tsaka complete deworm. Tapos may papel po.
Kung limitado naman ang budget at gusto lang ng furry companion, mas makakamura kayo kung ang pet ay walang papel. Itong cute na cute na Shih Tzu, pwede mong maiuwi sa halagang six thousand five hundred pesos. Pero vaccination lang ang meron siya ha. Ang Pomeranian naman naglalaro sa ten thousand pesos ang halaga. Kaso may konting issue. Hindi pa kasi naliligo yung mga yan. Nag-advise naman ng mga breeders dito para sa mga gusto maging first time fur mom at fur dad. Siguruhin daw na may bakuna ang inyong furry friends. Kung hindi, nako, baka ma-break ka agad ang inyong heart.
Ah, sure nyo lang po na vaccinated yung aso. Kasi po yun ang magbubuhay doon sa aso eh. Kasi pagka imported po, malakas sila sa parvo. Pagka wala silang vaccine, sure ball yun.
At para mas makasiguro, mas mainam na mag-research sa breed ng aso o pusa na kukunin. Kilatising mabuti. May mga pagkakataon kasi na mukhang puro nga pero hindi pala. Madalas po kasing nabibiktima dyan ay yung mga may hilig sa budget meal. Kaya payo sa lahat na bumili sa lehitimong breeder. Ating tandaan na ang pagbili ng pets ay may kaakibat na responsibilidad. Kaya siguraduhin mo muna, handa ka para dyan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.